Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ay nag, dito ko na lang po talaga gagawin ang video ha. Dito ko na lang po talaga sasabihin sa inyong lahat na ako po ay nagpapasalamat po sa inyong lahat kung sino man po kayo na nakasubscribe po sa aking YouTube channel. Hindi ko na po kayo maisa-isa dahil hindi ko po kayo kilala lahat. Dahil dahil kadalasan po kasi talagang hindi nag-YouTube tapos nakaano lang sila, wala silang mga upload. Yun bang gumagawa lang sila ng tapos sinusubscribe ako. Ako po ay nagpapasalamat po sa inyong lahat. Tapos ako din po ay nagpapasalamat sa lahat ng aking mga followers, sa aking reels na sa wakas nag-resume ulit ang aking payout dahil may payout ako last month na na-on hold, tapos ngayon nag-resume ulit. Nag-email sa akin si Meta. Kaya ako po ay nagpapasalamat po. Kaya sa mga may pangarap dyan, tuloy-tuloy lang po. Pwede kayong magpahinga o napapagod, pero tuloy ulit. Ganun lang siya guys. As in, masaya kaya dito. Kahit masaya kaya dito para kang mayroon kang pangalawang pamilya. Ang taba ko na. Pangalawang pamilya. Kaya ako po ay nagpapasalamat po sa inyong lahat. Magtulungan lang po tayong lahat guys. Yun. Magtulungan lang po tayong lahat. Papasok-pasok sa mga bahay. At sa mga hindi ko po, po napasukan na bahay, ilapag nyo lang din po ang mga bahay nyo. I-comment nyo ako doon. Tapos, sa mga nag-comment kasi sa akin, sa upload ko, doon ko din, doon din kasi ako nangunguha na, ano, doon din ako nangunguha na ng mga channel na ito pala nag-comment sa akin, kailangan ko din na mag-support din ako doon. Kaya ganun lang siya guys. Huwag tayong magdamutan kung may dadaan-daan sa timeline natin na mga, mga sinubscribe natin, mga friend natin sa ano. So, isupport din natin ang video nila, diba? Hindi naman, hindi naman mahirap na mag-comment, mag-like, mag-share. Ganon, ganon siya guys. Kaya ako po ay nagpapasalamat po sa inyong lahat. Busy-busy po ako sa linggong ito. Sobrang busy ko po. Pero tinatry ko po na mapasukan ang mga bahay nyo. Hindi pa pa man po lahat. Pero inisa-isa ko pa po. Inisa-isa. Basta, basta pag may time lang po ako talagang ano, talagang Pumapasok po talaga ako sa mga bahay at sa mga nakasubscribe pala sa akin na hindi ko pa nakabal- nabalikan. Ano, ano, please lang po, P M nyo ko na nakasubscribe kayo. Tapos sa pinakauna, yung, yung doon kayo mag-P M sa pinaka mga latest upload ko ngayon. Yung mga upload ko talagang bago, doon kasi ako nakakatingin dahil halos yung mga luma, hindi ko na kasi halos mabalikan dahil, dahil sobrang busy ko po talaga ngayon dahil nag-set up po ako ng sa payment ko kasi yung dating payment ko sa ano sa Reels nag-on hold kaya, tapos ngayon lang nag-email si Meta na nag-resume. Kaya pag ganun-ganun ako, kung wala ako dito, <laughs> totoo lang talaga guys ha, kung wala talaga ako dito sa YouTube, nandun din ako sa aking kabila. <laughs> Nandun din ako sa aking Reels. Ayan siya guys. Kaya ako po ay nagpapasalamat po sa inyong lahat na kayo po ay nakasuporta sa aking YouTube channel. Ako po ay nagpapasalamat. Kaya tuloy lang mga idol. Lagi niyong tandaan sa mga bagong nakasubscribe sa akin ngayon na konti pa lang din ang mga subscriber, kagaya nung, nung basta konti pa lang, tandaan nyo, pag ganyan-ganyan lang yan, isang araw, dadami yan. Ako nga, nagsimula ako sa YouTube ko, doon kami sa Subic, tapos talagang pinupush talaga ako ni boss na talagang ipagpatuloy ko talaga ang YouTube ko. Kada upload ko, siya talaga ang pinakauna talaga na, na talagang support na support talaga siya sa akin. Kaya, boss, boss, thankyou. <laughs> Tapos, tuloy lang. Ano, kakanta ka ba? Sasayaw ka ba? I-video mo ba? Ano ba i-video mo? Kung ano, kung ano i-video mo. Yun. Yun, kung ano ang nasa isip mo. I-mindset, mindset na lang at imikos-mekos para may upload ka. Ayan siya guys. Kaya ako po ay nagpapasalamat. Dumami po ang aking mga kaibigan dahil po dito, dahil po dito sa YouTube. Madami na po akong kaibigan. At madami na po akong mga kausap. Ganun. Ganun siya guys. Nung time po na nawala ang papa ko, dito po ako humuhugot na parang binibisi ko po ang sarili ko dito. No. Kasi pagod na akong umiyak. Pero hindi pa rin maiwasan kahit hindi, hindi ka iiyak, tutulo ang luha mo. Siguro sobrang sikip na ng dibdib mo. Kasi miss na miss ko na kasi ang papa ko. Kaso kahit, kahit anong gawin ko, gusto ko siya makita. Kaya lagi ko siyang pinupuntahan sa sementeryo. Kaya ang ginawa ko talaga guys, ano, Binibisi ko ang sarili ko dito sa social media. Ayan siya guys. Ako po ay nagpapasalamat po sa inyong lahat at lalong-lalo na din po sa aking mga kasamahan po sa funeral na nakasupport din po sa aking channel. Ako po ay nagpapasalamat po sa inyong lahat. Ako po ay mahal na mahal ninyo. I love you po. I love you po sa inyo. Para ko na po kayong mga kapatid. Ayan po. Kaya, para sa mga nag-YouTube dyan, go, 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 go!